For today's video mga Lods, pag-uusapan po natin kung ano nga ba yung mga bagay na ayaw na ayaw na ginagawa ng mga lalaki pagdating sa jerjer. Pero bago po tayo magsimula, isa muna mabilis ang shoutout kina Ricardo Evan, watching from Iloilo City, Pangarap Dalisay at kay Junjun Janiba from Nara, Palawan, always watching every your vlog on YouTube. Maraming maraming salamat sa inyong tatlo. God bless po sa inyong lahat. So ano nga ba yung bagay na ayaw na ayaw ng mga babae na ginagawa ng lalaki pagdating po sa jerjer? Number one, masyadong salbahe. Ang ibig sabihin ko dito, Lods, no, yung wild ka, no? No? May mga lalaki po kasi, Lods, na masyadong wild pagdating po sa jerjer. No, marami pong exhibition na ginagawa, no, hindi lang po talaga yung simpleng jerjer lang ang gusto, ang gusto. Yun, maraming ang exhibition, maraming mga ginagawa muna, no, yung paglalaro. So, ang babae, Lods, no, okay lang naman maglaro kayo, no, pagdating po sa jerjer, no. Ah, tamang buratsyahan lang, tamang, alam niyo na, no. So, alam niyo na, no, yung parang normal lang na ginagawa ng isang lalaki pagdating po sa jerjeran, no, yung talagang simula, simula ulo hanggang paa. Pero po kasi may mga lalaki po kasi, Lods, nakakaiba, no, parang mas gusto nila yung parang medyo may pagka-brutal, no. Gusto po nila yung, gusto po nila yung parang mas hayok, no. Ko po dito, Lods, na masyado kong salbahe, no. Ito po yung parang sa mga position, ito yung parang okay lang sa'yo na parang hirap na hirap yung babae, no. Baluktot na baluktot, no. Yung iba nga, Lods, karamihan may ginagawa na pinapatong dito yung paa sa balikat, no. And then doon po jerjer yung talagang, ang babae kasi Lods, hirap eh, no. Ah, yung balakang niya eh, nasasaktan, no. Pero sa inyong mga lalaki, okay yun. May mga babae na gusto yun, pero karamihan sa babae ayaw. Sa akin, okay lang, pero, pero sa iba kasi, Lods, ang gusto lang po nila, experience lang. Pero yung sabi mo araw-araw mo gagawin yun, hindi po maganda, no? Yun po yung isang bagay na ayaw ng babae talaga pagdating po sa mga jerjeran, no? Meron na po kasi, Lods, mga lalaki na parang sadista na yung dating, no? Yung parang kakaiba ng ginagawa. Sa kanila, sayang-saya sila, pero yung babae nahihirapan, nasasaktan. Karamihan kasi dyan, Lods, no, ina-apply niyo po yung napapanood din sa bakbakan video doon sa tao nakakajerjeran ninyo. So, alam niyo yung mga bakbakan video, masyadong ano yan, eh, mga brutal yan, di ba? So, may mga lalaki na ina-apply yan doon. Pero karamihan po lalaki, hindi naman po ginagawa yan. Pero meron talaga siguro yung mga lalaking, alam niyo na, nakakatik ng magamot. So, alam niyo na, Lods, no, parang kakaiba yung takbo ng utak. Proceed na po tayo agad sa number two, yung diretso mukbang, no? Ayaw na ayaw rin po ng babae yung Lods, no, na ginagawa ninyo ng mga lalaki sa jerjeran, no? So, kunwari, Lods, magsisimula pa lang kayo, and then dumiretso na kagad sa bibingka, no? Nagmukbang ka na kagad, no? Wala ka ng bura-buratsa, wala ka ng paligoy-ligoy. May mga lalaki, Lods, kasi na pagdating po sa jerjeran, diretso mukbang, no? Ang babae po, Lods, ayaw po yun. Bakit? Kasi po, mga babae, Lods, mas gusto po talaga muna namin na, yun, nilalaro kami, no? Uh, at least, no, yung part po na yun, iiwan mo yun sa bandang dulo. Kasi po, kapag po nagsimula ka ng sa taas, and then pababa, may kilig feelings po kami na, and then pababa ka na, and then sabihin namin, ayun, papunta na siya doon. Diba? Parang kinikilig kami, and then na-excite kami lalo. Pero may mga lalaki, Lods, na na-encounter ako na ganyan dati sa jowa ko, no? Diretso talaga mukbang.
So ako ay parang medyo nagulat ako. Tas yun, pagkatas mukbang and then yun na kagad, jerjeran na, no. So ang babae, Lods, ayaw po ng ganun. Mas maganda, Lods, na mas maglaro muna kayo, mas mabasa muna siya. Para po pagdating po doon, mas basa yun, hindi po mahapdi kapag ka nagjerjeran na kayo. So kaya po napaka-importante, Lods, talaga ng magaling ka talaga mamburat siya, no. Hindi po talaga yung mukbang ka lang ng mukbang. Hindi po lahat ng babae, Lods, nasa-satisfy doon.
No?
So kaya po, kailangan po muna na ninyo talaga magsimula sa taas pababa. So ganun po yung tama. So boring po ang babae, Lods, sa ganun na diretso mukbang na agad, no? Walang burat siya, wala man lang halik dito, wala man lang halik doon, no. Kailangan medyo parang pahabaan nyo rin po muna, no. Huwag po muna kayo sa target ninyo. Huwag magmadali na parang wala nang bukas. So hanggang dito na lang po tayo mga Lods. I hope you learned something in this video. More videos to come. So stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!